Wala tayo pa. Tagal na.
Okay mga bro, nandito na tayo sa bahay. Kasi tagal na palang hindi natira nito. Kaya ngayon, ang dami daw butas dito sa likuran. Eh, bakanteng lote itong kabila, manggahan. Eh, pinapacheck nila. Maganda na daw yung sigurado na walang cobra bago titira daw yung anak nila. Eh bro, may hinihintay lang tayo kay sila lang ano.
Ano tumawag dati?
Sila tumawag sa akin, magkaibigan sila. Okay mga bro. Subukan na natin baka
Ang dami nini.
Ito yung ano yung sinasabi kong access ng dito.
Huh?
Kaya kay Fred, ito yung sinasabi ko.
Yan.
Galing sa bukid. Ayan.
Ay, sabi palang butas pala daw. Labas pasok.
Tapos yan. So dito, di ba madaling makakyat lang dyan?
Oo. Pero dito naman pala wala na itong babae dito.
Surgama mo. Ay, sige, sa harap. Surgamat daw, sa harap.
Surgamat? Nando sa terrace. Kinain nila yung roof nila. Pero.
Pagsaluhan mo, wala rin.
Ano rin ito sa loob? Ano hindi ako sa loob eh. Tampak na to.
Lalam ya, Bap, ing gaya na.
Yan nga, may nakabalot dito eh.
Sira-sira, oh.
Pag ganyan, kuya, hindi naman basta mangangagat.
Hinahawakan mo.
Oo.
May sulong kaya na.
Ano ka rin?
Ini, ini.
Boss! Pwede na, pwede na.
Sige, sige.
Ay, basa rito. Ha?
Ah, may tulo.
Parang bakas ng ahas to, Rex, oh. Tignan mo, pumino, oh. Oh? Ayun, oh, pumino ito, oh. Ah, sa silong.
Palwal yo rin, pwede mo palwal.
Pwede labas, no, sir?
Mac!
Labas natin.
Yung gamit, pwedeng ilagay na lang dyan sa ano, kuwan.
May bumakas, sir.
May bakas daw ng ahas dito.
May bumakas dito eh. Dito sa ano nito, oh. Na ano na ito, oh.
Baka papasok na dyan.
Ganyan.
Makamay mo.
Ano dito, oh. Dahan-dahan ka rin, sir.
Hindi na mga makamay, hindi na mga maaga.
Lalo.
Wala.
Ting. Wala.
Okay na dyan?
Balik mo, balik mo.
Okay na, okay na yan.
Yan, dami tayong daga, oh.
Ay, may patay na daga eh.
Yun,
Ano ito? Hindi patay na daga ito?
Hindi yata.
May kinainan daw.
Yan, ating kayo.
Siguro mo tagalin yan. Ilagay mo na lang, ipon mo na lang dito.
Daming kalat.
Puta, ibukas-bukas pala lahat ng bintana dito.
Malapit siling, ah. Parang may suming, ah.
Hmm?
Ha?
Parang mayroon.
Oo naman.
Wow. Tin.
Narinig mo lang.
Dito kayo, sir. Dito kayo.
Meron?
Oo, oh, meron dito. May narinig ako eh.
Meron pala eh, bakit mapupuntahin mo kami dyan?
Para ma-video nyo. Diyan lang kayo.
Ayun, oh. Ang daming daga eh, oh.
Para ma-video nyo lang.
Tin, may narinig ako dyan. May narinig ako dyan.
Merong gustong-gusto na pasukan.
Susundan yan ng ano ha. Susundan yan ng mga taga ha.
Doon, may narinig ako.
Sige ha, baka pang kamatis to.
Ganda. Ganda.
Nandiyan. Galing mo. Buhatin mo. Crossing ko muna. Yan, yan, dyan ka. Para ma-video mo ito. Yan. Computer.
Diyan eh. Nag-elevator tayo. Ito, nagtatakto di ulan.
Ayusin mo.
Ganda ng tingin. Tin, may narinig ako dyan. Ayun, daming kagat ng daga dyan. Mga damit-damit.
Ha?
Nandito na sa gilid namin, ha.
Diyan.
Pagpepesto ng ahas. <laughs> Oo.
Ay, no! Ay, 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 ay!
Ano?
Nandyan na, nandyan na!
Saan?
Nandyan na, nandyan na!
Ano ko rin?
Nandyan na, oh, nakita ko na!
Ito naman?
Oo, nakita ko na dyan.
<laughs> Ayo.
Ilabas mo, ilabas mo yan!
Labas niyo doon, boss.
Ilabas mo, ilabas mo rito!
Wala lang, ha?
Ayo.
Ah, nandyan, nakita ko na dyan!
Huwag mo galawin, boss.
Nakita ko na dyan!
Kuya?
Oo, nakita ko na dyan!
Eh?
Handa ka lang! Dito, dito!
Andito?
Oo!
Dito na lang kaya. O, dyan na lang.
Nakita ko ang balat!
Yan, dyan, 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 dyan.
Ayo.
May nakita akong balat dyan. Tanggalin mo, sige, sige, tanggalin mo yan. Yeah, tanggalin mo yan. May nakita ako dyan eh.
Ayun! Ayun!
Ay, ay, ang ganda na pesto niya.
Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan siya, oh.
<laughs> Eh?
Ayan siya, oh.
Ano na pesto?
Ayan, ayan na.
Ano ito? Itlog?
Ay, wala pa kayo.
Ayan o, sa ilalim.
Ayan, nasa ilalim ng makina, oh. Ayan siya, oh.
Wala nga.
Ay, sarap ng tulog niya, Rex. <laughs> Oh.
Sakto masarap yung McDonald's.
Eh.
Yan o.
Ayan, ayan.
Tawa yan.
Sana.
Wow. Tingnan pesto.
Kakatukutin pa natin yun, ha.
<laughs>
Ah, suot yan, men, ah.
Nandito, sa ilalim.
Eh, laki oh.
Sarap ng tulog niya, Rex.
Malaki na rin.
Yan na.
Ay, ay, lumabas na yung ulo.
Rex!
Wala yan. Cobra.
Kunin mo.
Sige. Ang balat. Wala tayo pa. Tagal na.
Hindi, oh.
Palabisin mo yung kamandag.
Handa ka, Rex, oh.
Katsa.
Ay, namuga.
Sabi na nga, meron oh. Yung ano niya oh.
Namuga, ay, namuga.
Daming kaya ang daga doon.
Oo.
Daming daga doon. Siyempre, susundin lang yung
Palabasin mo nga yung ano kaya.
Ah, namuga na.
kamandag.
Namuga na.
Oo, para makita.
Bubuga na.
Ay, bumuga na.
Mamaya na.
Ayan, sige, mamaya pa. Tignan pa natin. Ako. Sabi ko na may nakita ko eh.
Buti nakita ko lang ano, kinakalma ko, nakita ko yung balat.
Kung nilipat mo lang.
Dalawa ko kayo.
Ayo. Ayan.
Ikaw, nagugulat din kaya ano?
Oh, hindi ka magugulat, oh. Nagulat ako sa kasama ko eh.
Wala, level na.
Eh, kinakalmal niya eh. Nandun na, nakita ko na yung konting balat.
Pinutos na eh. <laughs>
Ang tagal ko.
Okay. Tignan nyo yung mga dagang ano.
Eh, pinagsisira ng lahat.
Ang pwesto na, pinagsisira.
Baka dyan sa may mga ano, boss, mga tinabi natin, baka meron din.
Ay, pumari lang, lalabas ako eh.
Maubos nila yung mga daga.
Oo, gamitin mo yan, oh. Masikip.
Ay, dami oh.
Sususul ah.
Ha?
Ang dami.
Ang daming daga.
Sumisinga.
Daming daga pala rito, kaya pumunta yung ahas dito eh.
Oo.
Eh, daga, sinusundan.
Dede.
Ito, oh, linulya kita. Linulya kita. Ay, kita anak na.
Nag-video na nakita na
Ay, siya.
Kailangan away na.
Yeah, kalkala mo yung ilaw, lolo mo yan.
Ay!
Hey! Naman!
Ha?
Nag-isan ako, kala ko ah. Medyas lang pala.
Tignan mo yung tae niya doon. Sa sulok, no?
Ay, oo.
Tagal na dyan.
Tayo na ahas yan.
Matagal na dyan. Isipin mo, ang ganda ng bahay niya. Siya lang mag-isa rito.
Oo nga, kaya mga doon.
Ha?
Sinabi mo dyan na.
Yan, boss, wala na yan?
Boss, doon ka na kaya sa baba. Ako na lang magsabi. Para
Ha? Ano ko dyan?
lalo na lang kayo mapanatag.
Eh, yung mga tatuloy lang talaga.
Dami ko lang talaga na ako kahit.
Dami! Kaya kasi kung nasa yung daga, susundan talaga ng mga ahas yan.
Yan, ganyan na lang.
Ginalaw ng mga maglilinis mga yan kanina. Buti hindi nila tinuloy.
Diyos ko po.
Ay?
Oo, tinuloy.
Computer mo? Ano na rin?
Computer. Kaya siguro nagko-computer.
Yan, maglalagay ng bigla.
Siguraduhin mo, Rex, itong inaabot mo sa akin, wala na yan.
Tinapon kasi magat.
Ano yun? Pati ako tayo mga ragol. Ganyan na. Ano to?
Sinisingayin siya
Kaya ganun ganun naman.
Narinig mo siya. Ah, ganun.
Silong wala.
Ano naman?
Bagay, kung ganito rin naman, hindi nila papasukin.
Hindi papasukin.
Sarado kasi.
Wala siyang ano eh. Wala siyang papasukin.
Sarado.
Boss, paano mo na rin din?
Sige.
Para ano yung takot kasi yung mga maglilinis, kaya tinawag.
O sige, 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 di baling hilahin mo na lang.
Oo, kanya-kanya mo na lang.
Sige. Oo. Palagay ko mga damit pa ng matatanda yan. Brenda, iwar amin ang kaya dito.
Uwan, yan, ikukun na lang.
Gamitin mo to.
Tulo.
Ayun, nasa kanya.
Ah. Ah, ito naman.
Ganyan, ganyan lang. Wala.
Pasok mo yung kamay mo kasi sa loob ng mga ano. Pag may kumagat, yun na.
Tito, din mo tarayin lang.
Pero may kasama ka na tulad mo.
Ah, wala.
Siyempre, lasing ka. May kasama ka na tulad yun, ha?
Ito, boss.
Wala yan.
Wala.
Silo, wala.
Ganyan-ganyan.
Hindi ako pinagpawisan sa cobra. Pinagpawisan ako doon sa inagis na medyas nito. Kala ko cobra. Yeah, labas mo yan.
Ay, labas na.
Labas mo.
Para ma-sure.
Para sigurado na.
Sarado.
Buti hindi niyo tinuloy kanina ate. Ako.
Kasi ang style ng mga cobra, kung saan yung daga, yun ang susundan nila.
Oo. Nandun yung mga daga eh.
Susundan na susundan nila.
Susundan nila yung mga daga na kakainin.
Alam mo, Rat?
Tama na niya.
Rat, alam mo kaya hindi nakaporma yung cobra? Ang lalaki ng daga. <laughs>
Taas yung ano, taas nyo.
Ito nahuli natin, rene-request nila Bossing ko nagpahuli. Gusto daw nilang makita talaga na kung ano yung estilo personal.
Personal.
Nakita ng personal kanina eh, kaya lang gusto na pa nilang makita kung paano yung galaw ng cobra.
<laughs>
Nano siya?
No.
Ay, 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 ay.
<laughs> Ginawa mo lang ikakat siya.
Wala ya. Buraw, muyaw. Sa ina.
Yun!
Bulag.
Uy!
Uy! Para sa N.
Ay, gani. Magbuga na. Bulag. Haring ahas. Di pa pinapanganak niya yung ahas na papatay sa kanya.
Wala dito.
<laughs> Leme ang leader.
Taman na yun. Patay na tao data na oh.
Oo ah. Yan yung mga makakandag na klase na late na ano.
Oo.
Oo. Uy! Uy, uy, ya.
Yan na po yan. Tama na po.
Nakagat.
Okay lang.
Nakagat.
Gawa tayo thumbnail.
Uy, kikinis siya kang gama mo. <laughs> Kumakagat. Uy, kamandag.
Uy, bumuga, no?
Uy!
Malaki lang ngipin yan.
Bumuga.
Tama na po.
<laughs> Bumuga ya.
Tama na raw, sabi ng isang kaibigan. Tama na po ka.
<laughs> Bumuga. Ay.
Ang saan ito?
Ah. Okay mga bro, nakita. Ayan, nakita na mga bro.
Mission accomplished.
Nakita nila, mission naman yung tawag nila. Kahit napakalayo natin, kahit na may bagyo. Anong pangalan ng bagyo ngayon?
Crising.
Crising, bagyong Crising. Ito, inabot na tayo. Ang lakas ng ulan dito. Dito sa nadaanan natin dito sa Rosales, baha na.
Wala na.
Baha na yung mga bukid dyan, yung mga palay, lubog na.
Hindi na tayo makauwi.
Wala na tayong magagawa niyan. Nandiyan na yung bagyo, hindi na pwede i-postpone ng bagyo. Okay.
Ano pumalakpak ah. Sino complete?